Nandito po ba talaga tayo sa harap ko? Nanay ko, ikaw talaga yan. Kasama talaga kita ngayon. Hindi po ako nananaginip. Nandito po talaga tayo.
Hindi ka nananaginip, aking anak. Narito tayo sa Hiraya. Kung saan maaari tayong magtagpo ng ating mga kamalayan. Kung saan maaari kitang makapiling. Maaari kitang makapiling, aking anak. Anak, napakatagal kong nangungulila sa iyo. Napakatagal na kitang gustong makita.
Nanay. Kung alam niyo lang po, ang tagal-tagal ko na po kayong gustong makita. Ang tagal ko na po kayong gustong makasama. Ay, tagal-tagal ko na po kayong gustong makilala.
Batid ko, anak. Isang biyaya ang pagkakataong tayo'y magkasama. Hindi sana tayo nagkahiwalay kung hindi nangyari ang kaguluhan sa Encantadia. Payapa tayong namumuhay noon sa mundo ng mga tao. Kasama ng aking asawa.
Ng iyong ama na si Teo. Ngunit nagkaroon ng digmaan sa Encantadia. At dahil tungkulin ko bilang Sang'gre ang pangalagaan ng ating mundo, nagtungo ako sa lagusan kasama ng iyong ama. At doon siya'y pinaslang ng mga kalaban. Pinaslang ng walang kalaban-laban. Buong akala ko'y papatayin rin nila ako. Ngunit ako'y ginawa nilang bihag at hanggang ngayon ay nakakulong.